So guys, meron tayong customer ngayon na ano, si sir.
Regular customer.
So, four years ago nang nakalipas, ito yung mga accessories niya na kinabit natin. So, for now kasi, ano na siya, pundido na.
Hindi pa.
Ha?
Ito lang pundi.
Ito yung punde.
Ito mga ilaw, hindi pa.
Ito yung mga ilaw, all goods pa.
Mga unang labas nating ilaw yan eh.
Ayan. So, may mga dala-dala tayo ditong mga, ano, ito yung handguard natin.
Kaya doon. Oo, magkano?
Tapos, i-change oil na rin natin. Ayan. Maintenance natin siya. Ano pa ibang ikabit dyan? Hmm.
Pindot lang yun eh. Alam ko meron pa. Ayun sa dulo. Yan, oh.
Ito sa shop to nakabit no, sir?
Sa shop lot yan.
Dati. Ito sa shop lahat yan.
Ang pinunta lang natin dito dati nung napanisan ng gasolina to eh.
Oo, oh, napanisan siya ng gasolina. Wala kasi lagi si sir eh. Sino ano? Nag, sino yung nagpapaandar nito lagi? Pag wala siya?
Anak ko.
Ay, yung anak mo. Ah.
Ngayon, since napalisan siya, twice a week na siya pinapaandar eh.
Ah, twice a week. Kailangan lang naman ganun lang maintain.
Sa bagay, hindi maayos.
So, ayan guys, oh. So, yan lang naman ikakabit natin. Ito. At saka yung change oil niya, P M S.
Ilan taon na ba anak mo? Ilan taon na?
P M S.
eighteen. Oh, pwede na to, pwede na.
Okay guys, so ito na yung ginawa nila na handguard. And saka yung busina niya. Oh. Okay na siya guys. Tapos na siya.
Yung ilalim, nakailaw to. Ha? Ayan. Pag naka-hazard, pag wala signal light, white. Pag naka-hazard, sabay. Ito mga ilaw na to, dati pa yan. Sa ating natin yan. Mga una natin ilaw. Kaso wala na yan.
Mga ilaw niya sa ano din yan.
Four years ago pa yan.
four years ago nang nakalipas. Maliit pa lang yung shop no dati. Oh.
Yan yung uh, mudguard.
<laughs> Okay na.
Mudguard.
Ay, ito pala. May mudguard pala si sir. Kinabit natin.
Yan.
Ayan oh. Yan. Panlaban sa ulan yan.
Yan,
<clears throat>
yan.
Panlaban sa ulan guys.
Hindi naman pumasok dito. Sabay dapat. Sabay dapat. Yan.
Okay, tapos na siya guys. Kailan na naman kaya kami babalik, sir?
Two years ago ulit. Kaso wala na, chainsaw lang ang susunod.
Two years ago. <laughs> Ay.